Ito yung nilagang buto-buto, no? Pakita lang natin. Review-wise, bigyan natin ng double check to, siyempre, no?
Welcome to the home of the ultimate crispy goodness lechon kawali queen ng Makati. Dito, hindi lang basta lechon kawali, kundi lutong perfect, crispy sa bawat kagat at juicy sa loob. Kaya naman, suki na ang marami sa kanilang bestseller na lechon kawali. Pero hindi dyan nagtatapos ang sarap. Tikman din ang kanilang nilagang buto-buto na kumpletong pampainit at pampalakas, ang kalderetang malapot at malasa at syempre, ang paboritong sisig na sizzling sa sarap. Simula pa noong 2019, katuwang na nila sa pagtupad ng mga pangarap nila ang tindahang ito. Kaya kung hanap mo ay pagkain na swak sa panlasa at kwento ng tagumpay na nagsimula sa isang plato ng lechon kawali, huwag nang palagpasin pa. Samahan nyo kami sa episode na ito. Kaya mga Noy, let's get it on!
Yan ang nagbabalik ko. Nandito kami ngayon na pakalat-kalat po kami. Ayan, Ron na Ron, nasa Makati. Ayan, kasama ko po si Cha Food Crawl na naman. At ito, Sakas Brothers. So, yo, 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 makain. May inom ng ano, mango shake. At ito pong nasa likod natin, mapapansin nyo, yan. Diyan tayo ngayon pupunta. Sabi ni Chow Food Crawl, masarap daw yung buto-buto dito. Tapos yung lechong kawali. Binansagan na nga itong lechong kawali Queen ng Makati, no? So ano pa nga ba, samahan nyo kami sa episode na ito. Yan, sarap ng hangin, no? At papasukin na natin, ready na ang team. Kasama ang buong crew. Ayan, nandyan na rin ang mga gamit. Nagtatago sa Akas TV Food Entertainment. Ayun, umalik. <laughs> Umalik. Ayan na. Ay, ito, at syempre, Chow Food Crawl, ha? Ano pa nga ba? Tara na, let's get it on. Pasok!
Ako nga ho pala si Irene Bisana. Asawa ho ako ni Wilfredo Privado. Kami ho yung may-ari ng Kuya Willy Bulaluhan. Nagsimula ho kami ng Kuya Willy Bulaluhan since 2019, December 15. Pagkain na po talaga, nagsimula po kami sa Aling Paz, sa nanay po ng aking asawa na si Willie. Tapos hanggang sa nabigyan kami ng pagkakataon na magsarili na, na makabukod na kami na kaming dalawa lang. Kaya tinuloy na namin yung pagkakataon na yun.
Sa specialty naman, halos lahat kasi fast moving eh. Walang natitira, walang nasisiraan. Basta lahat, lalo na ho yung ano, sisig, lechong kawali. Halos lahat, ubos lagi lahat. Yung bulalo namin, parang iniba ko na yung bulalo eh. Nagnilaga na lang ako eh. Nilagang buto-buto. Kasi parang mas swak sa budget ng tao. Kasi yung bulalo ngayon sobrang taas ng presyo. Kaya binalitan namin ng ribs, nilagang ribs na lang yung pinalit namin sa bulalo. Iba-ibang putahe. Kakaumay din pag yung araw-araw na makikita na nilang ganon. Kaya araw-araw iba-iba. Meron kami kaldereta, menudo, mga usually lang din ng mga ulam, mga simpleng ulam lang din. Mga chicken curry, dinuguan, sisig. Meron. Yung sisig namin, hindi pwede mawala kasi parang tumatak kami sa sisig. So, sa sisig naman namin, eh, yung ginagamit namin yung lechong kawali. Meron din kaming lugaw, mami, tapos yung mga ihaw-ihaw, mga lutong ulam, ganon. Sa ulam namin, depende ho. Ang gulay ho namin is 30. Tapos meron, ang serving po namin ng ulam is 80. May kalahating servings din ho kami sa halagang 50. Ang gulay na kalahati, 20. Hanggang ganun po yung presyo namin. Kasi siyempre, ang taas po talaga ng bilihin ngayon. So hanggang ganun lang po talaga no, ang kaya namin maibigay sa mga customer namin. Yung mga customer namin halos mga opisina, mga nag-oopisina. Tapos minsan may mga ano din, mga angkas, mga rider, ganun, halo-halo lahat. Inaanyayahan ko po kayo dito sa Kuya Willy Bulaluhan. Subukan niyo po ang aming lutong bahay. Salamat din po sa patuloy na pagtangkilik sa aming kainan, sa aming Kuya Willy Bulaluhan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga customer ko na nagtiwala sa amin, sa mga lahat ng mga umorder sa amin. Maraming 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 salamat po. Matatagpuan niyo po kami dito sa 12-1 Batangas Street, Barangay San Isidro po. 24 hours po kami, hindi po kami <laughs> nagsasarado. Kaya anytime po pwede po kayo pumunta.
Kuya Willy, oh, parang giling-giling na ako.
Ayun. Oh. <laughs>
<laughs> Ayun, at syempre, nagbabalik na naman tayo. Tagal natin walang upload, no?
Tagal.
Pasensya na po kayo mga no, yung nanonood sa atin, mga kaakay natin dyan. Eh. Medyo na-busy po tayo at ito, recover muna, rest. Rest muna ang ating mga katawan.
<laughs> Namiss kita eh.
<laughs> Ako din. <laughs> <laughs> Nag-rest muna ang mga katawan lupa namin para lumakas tayo, maging healthy tayo ulit, no? Anyway, ayan, nandito nga tayo, Kuya Willy. Actually, kilala to pangalang Kuya Willy Bulaluhan.
Bulaluhan, oo.
At eksaktong lokasyon, Chow Food Crawl in the house again, no?
Ano to, Batangas Street, corner Harrison Street sa Barangay Pio del Pilar, Makati.
Makati lang, napakalapit, no, sa mga kaibigan natin dyan na gustong dumayo dito.
Yeah. Lapit lang sa atin.
Ayan na po yung address, ha. At sinanlanan nito ni Chow Food Crawl. Ito nga, ang ating nakahain sa ating mapagkainan ngayon.
Ah,
Meron po tayong, ito yung bulalo. Actually, sabi ni Ate Irene, yung may-ari, no?
at
Ang kanilang style is pinalitan na nila ng buto-buto. O, nilaga na buto-buto dahil po sa presyo ng bulalo ay napakamahal daw.
nilaga na siya. Ah,
Hirap na hirap na makabili ang ating mga customers dahil siyempre mahal nga naman talaga yung presyo, ano.
oo.
Ito medyo mas budget friendly, no? At isa pa nga crowd favorite dito, itong makikita nyo rito, no? Yan, no? Pakita lang natin yan.
Lechon kawali.
Lechong kawali yan, mga no, you. Tignan mo nga.
Walang tigil ang luto niyan, Kuya Dex.
Ito, no? Ito yung talagang mayat maya.
Oo, non-stop.
Ito nauubusan ang gagawin, magsasalang po ulit, ano?
Isang malaking kaldero.
As isang malaking kaldero, ayan na naman. At dahil yan kasi 24 hours sila.
Oo. Eto, oh, 24 hours to.
Ito, ayun na, nako. Kakatuwa yung kwento po nito. Pero bago yan, syempre, banata na natin to.
Sige, saan natin simulan, Kuya Dex?
Oh, ito yung kanina ko pa.
Lechon kawali.
Ang dami po kasi sobra nitong lechong kawali na to.
Sige, sige.
Yan, oh. Na natin yan, ha. Oh, cheers muna tayo para sa inyong lahat. Wala muna ang sausaw. Tong! Malasa. Nakita ko yung proseso, ha. Kwento ko ng konti sa inyo. Mukha pong nilaga kasi itong nilaga na yung lechong kawali.
Bago pinirito.
Bago pinito, andun na lahat ng mga essence na kailangan, no? Aromatics, yan, no?
Pampalasa, oo.
Kaya malasa.
Masarap sa kanin, Kuya Dex, eh, no?
No? Kailangan ng kanin talaga ito. Napakaraming putahe, ang dami niyong pagpipilian. Talaga nga naman. Pakita lang natin yung gulay nito. Fresh na fresh, oh. Nihiwa lang nila yung init ng sabaw, yun na po yung lumuluto sa gulay. At ito nga yung ating buto-buto. Ang laki ho ng serving. Ang isang order, tingin ko kayang pakainin ng dalawang tao.
Dalawa, oo.
Na?
Kaya, kaya, dalawa.
Tapos may kanin, may kanin tuloy. <laughs> Mais, ayan. Tunin natin.
Kuha tayo.
Ba tayo? Ito yung nilagang buto-buto, no? Ito na ho yung ano nila ngayon dito. Pinalit nila talagang gusto ng mga tao. Mainit. Bot.
Malambot, no?
Sakto. Sarap.
Sarap talagang ilagay buto-buto, Kuya Dex, no? Malasa, no?
Oo, ako rin. Sa akin, no, pag nagluluto sa bahay, chow, mas ano ko yung ribs ng baboy. Yun ang talagang niluluto ko. Ano ba? Ng belly, di ba?
Oo.
Pinagkuhanan na, yun. Malasa talaga ang buto-buto. Kahit naman sa manok, di ba?
Mm.
Tira mo yung parte ng manok na legs saka pakpak.
Pansin nyo yung magprito kayo. Ang sarap nung gano'n, yung blessed. Malami ang lasa, di ba?
Sa Kuya Dex dito, nakilala sila sa sisig din. Crispy sisig.
Yun nga. Yung lechon kawali po na kinakain natin ngayon, ito yung tinatadtad at ginagawang ganito.
Oo.
Medyo version po nila talaga ito, no? Yun, no? Game. Wow. Uy.
Kakaiba, no?
Parang sisig dinakdakan na pinaghalo.
Halo.
May asim eh.
Sarap pulutan, ah.
Solve ka sa pulutan dyan. <laughs> Ito, may extra tayong sabaw dito. Ito, kanina po niluluto pa lang ito. <laughs> Ngayon, nakakuha na tayo. Kaldereta yung keso, nangingibabaw pa. Oh. Pakita lang natin. Oh, lala.
Isa rin yan sa binabalikan dito.
Ito.
Oo. Yan ang di nawawala dito. Kaldereta, nilaga, lechon kawali, tsaka sisig.
Nilaga. Lechon kawali.
Oo.
Sisig. Ayun. Naikwento nga sa atin ni Ate Erin na ito palang kainan nila. Dahil nga 24 hours, kailangan nilang mag-serve ng iba't ibang putahe para hindi kakasawaan.
Diba,
Kaya pag nandun kayo sa unahan, no, andito lang kami sa loob, dito kayo makayot, ha, medyo maingay sa labas. Talagang ang dami yung nakaserve na yung viands ba?
Mm.
Iba-iba nga, tapos wala akong tigil ang kakaluto. Hanggang ngayon, no? Kuya, bira ng bira.
Tikman mo yung ano, kaldereta, kuya.
Natikman ko nga sa ate, oh. May keso, ah.
Ang ganda rin ng istorya ni Ate Erin dito, no?
Totoo.
Talagang nakatulong siya sa pamilya. Pagtitinda lang ng karinderya, no?
Sabi niya nga, halos lahat daw ng pangarap natupad na. Dahil ulit ha, sabi natin ano to eh, small medium enterprise, no?
Oo.
Parang SME, no?
Oo.
Yan. Pili na silang property, natulungan niya yung pamilya niya, pamilya ng asawa niya.
Mm.
Nagsimula sila 2019 na, yun yung palang ano, no? Hindi ko na itanong eh, pandemya. No, buti, kahit pa paano, nakarecover sila.
Mm.
Eh, siguro, kaya nakaka-recover ang isang kainan at binabalikan dahil sa lasa.
Oo.
Yun, di ba? At naman, sa parito na masasabi ko, mura kasi, no?
Tama, mura.
Ciao. Magkano nga ang presyo nila?
Pangmasa. Nasa 50 lang pwede.
Ano mo?
May kalahati pa, 25. Tapos yung kaldereta maanghang.
<clears throat>
Wala ba tayong tubig?
Yun, mga <laughs> pala.
Ah, wala tayong tubig.
<laughs> Kaya kayo, mga kaldereta. Uy, makakain po, ha. Nangangan na to. Ano po, may laban yung kaldereta. Ayan, more than na akong tubig. <laughs> Dahil lang natin. <laughs> Naangangan pala to dito sa kaldereta. Medyo may laban, pero masarap. Mga gustong natatakam po sa kinakain namin ngayon.
Oo.
24 hours po ito. Kuya Willy Bulaluhan. Dito ha, sa Pio. No? Pio del Pilar ba?
Pio del Pilar.
Makati po ito. Malapit na malapit lang. Nagustuhan ko po yung mga timplada, no?
Mm.
Yung mga pagkain dito. At dahil dyan, review-wise, bigyan natin ng double check to, siyempre, no?
Double check.
Masarap yung lasa. Lutong bahay, no?
Ngayon na kita.
Yun! <laughs> Eh, ito. <laughs> Ayun dyan na po. Ayan ha, ron na ro. Wala na pong cut-cut. Kasi itong kasama ko sa food crawl, laking tao pero napapaso pala sa anghang.
Ay, anghang.
Anyway, no, salamat po sa inyong lahat na naman. Mga nanonood sa atin dyan. Patuloy pa rin nakasuporta, no? Thank you, thank you sa mga bagong subscribers natin, siyempre, no? At saka, yun nga, pasalamatan natin yung may-ari, no?
Oo.
Siyempre, Ate Irene, ha? At saka Kuya Willie, Kuya Wilfredo, yan, ha? Pinayagan tayo sa kusina, pinayagan tayo mag-shoot dito, no? Kahit na medyo napaka-busy po, ang daming tao talaga sa labas. Kaya kung tingnan-tingin, ang dami pumapasok talagang na, oo, na-amaze ako.
Walang tigil.
Baka nyo po, no? At ito, kahit pa paano, nakakapag ano tayo. Actually, nung nakaraan, hindi tayo masyadong, kaya medyo mahaba-haba ang ating panahon na wala tayong upload ay dahil po sa sama ng panahon, no? Grabe, ulan ng ulan. Hindi ko kami makalabas talaga nitong mga kasamahan ko, no? Sobrang natakot kami sa bahay. <laughs> Hindi makauwi. <laughs> Anyway, ayun, ciao! Anyone na gusto mong batiin?
Wala, maanghang pa rin eh.
Oh, maangkang pa yun. <laughs> Huwag natin kalimutan, ha? <laughs> Facebook page po, Chow Food Crawl, at YouTube channel, Chow Food Crawl. Kasama pa rin natin mga kaibigan natin sa Akas TV Food Entertainment at eTour. Eh yun, no, nandyan, no.
Ayun, si Victor, oh.
Hindi natin kasama ngayon si, ano, eh, si Budi on the loose.
Ayun.
Wala siya. Eh.
Susunod daw eh, wala pa eh.
Chef PJ, batiin din natin, ha, syempre. <laughs> Nagbababati, hindi na daw natin binabati si Chef PJ, ha.
Ah.
Batiin ko na yung kaibigan natin na Gibo, yun, no. Hindi mo kilala, yun, no. Hindi kilala mo yun.
Hindi eh. Gibo.
Oo, taga, ano yun, taga San Mateo, Rizal, ayun.
Ah.
Nanonood siya ngayon namin. Tinatakam daw siya sa mga kinakain natin. Pero bawal ka na dito. <laughs> Nanonood pa siya, bawal siya sa mga kinakain natin. Anyway, mabuhay po kayong lahat. Maraming maraming salamat na naman, ha, isang episode ng pinagsama natin. Solid to. Pwede niyo pong bisitahin, pwede niyo puntahan. Supportahan po natin na Kuya Willy Bulaluhan. At dasal lang po tayo palagi, no? Ingat palagi. Huwag natin kakalimutan. Passion at pagmamahal. At syempre, high six sa inyong lahat na nanonood. Dami ko ng tinga, pasensya na. <laughs> Kaya tinatakpan ko yung bunganga ko eh. Okay, pagbigyan natin sila ng pagmamahal. Anghang na anghang to kasama ko. Bye! Tira!